Ayan. Hello, morning morning. Welcome to my channel, Egay Works. Ngayong araw ng Rodeo, Monday, April 9. Yung opening ng ating Rodeo Festival. Ayan. Mga participante po yan, mga nakikita nyo, mga ka-rodeo. Dito tayo. Ayan, iba-iba ang ano po yan, iba-ibang lugar dito sa Pilipinas. Ayan. Sir. Ayan. Ito sila. Ayan, mga ka-rodeo natin. Tarlac. Ayan o, from Tarlac. Kaway, ayan. Ayan. From Tarlac. Ayun. Hello. Kaway, kaway. Ayan. Yes. Okay. Thank you. Ito naman ay from Golden Leon, Pangasinan. Ayan o. Oo. Ang layo ng narating nila, mga karodeo natin, ano? Ayan o. So, andito sila ngayon sa Masbate. From Tarlac. Ayan. Ito naman sila. Sir. From saan, sir? Oh, ayan, from Bukidnon, Mindanao. Ayan, shout out sa kanila. Nakabot sila sa Masbate, Rodeo, no? Ayan. Bukidnon, ha? <laughs> Enjoy, sir. Ayan, punta naman tayo dito. Tanong-tanong tayo kung taga saan sila mga ka-rodeo. Mga ka-cowboys. Wash out. Ayan. Dito naman sila. So, hello sir, ma'am. Taga from saan, sir? From saan? Oh, yun. Nakapangdating dito sa Masbate, Nueva Ecija. Ayan, mga karodeo. Ayan. Kaway, kaway! Ayan. Nueva Ecija. Yun yung mga nakapang ano na dito sa atin sa Masbate, ano? Mga karodeo. So, ayun. Hanap tayo dito, ano? Magsisimula na yung parada.
Pero kayo, ano na kamo?
Hello! Ayan, aming mom from DTI.
Best Way Travel and Tours.
Ah, yes. Daming kabayo, ano. Ayan. So, ikot-ikot muna tayo. Hi, ma'am! Boss! Kaway-kaway, boss! <laughs> Kaya, dito tayo. Ayan. Hi, ate! Kaway-kaway! Ayan. So, yun. Ayan. Kaway-kaway dyan! Ma'am! Yan, magaganda yung mga taga Masbate, ah. Ayan. Kaway-kaway! Ayan. Kaya, smile, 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 smile. Tawa, tawa, tawa. Kaway, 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 kaway. Ayan. Egay Works channel, ah. Ay, ay, ayun, yun, yun, yun. Hi, vlog. Wow! Adi po, ano yan, no? Supportive mother. Adi po, ayan, ang gaganda nila. Kaway, kaway! Ayan.
Taga? Puro Mila Aroroy? Oh, siyempre gold pa naman. Ayan. <laughs> Thank you. Ayan, kaway-kaway dyan. <laughs> Maski mainit.
Hi!
Ayan. Hello.
Hello!
Po? Hello. Ayan, kaway-kaway.
Avon!
Avon.
Asan si Farah? Farah Libon. Hello!
Hello, ate. Wala. Diba? Ayan. Nagsisimula na ata. Yan. Kaway-kaway na. <laughs> Mga eagles natin. Ayan o. Ayan, mga agilang tunay. Mga farmers.